Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Mga menor de edad na rescue sa anti-human trafficking operation sa Cabiao. Matagumpay nga na nasagip ang limang menor de edad at naaresto ang mga salarin sa isinagawang anti-human trafficking operation ng mga otoridad sa Cabiao, Nueva Ecija noong March thirteen, twenty twenty-five. Base sa report na isinumiti kay Police Colonel Ferdinand Germino, March twelve, twenty twenty-five, bandang alas tres kuwarenta y singko ng hapon, personal na dumulog sa Gapan City Police Station ang isang twelve-year-old na batang babae mula sa Barangay San Vicente, Gapan City dahil biktima umano siya ng human trafficking. Kaagad namang naglunsad ng rescue operation ng mga pulis ng Gapan at Cabiao, katuwang ang C S W D O ng Gapan at M S W D O ng Cabiao. March thirteen, twenty twenty-five, alauna ng madaling araw nang targetin ng mga otoridad ang apartment na nirerentahan umano ng mga salarin sa Barangay Palasinan, Cabiao na nagresulta nga sa pagkakarescue sa apat pang mga biktima na may edad dose, trese at disisiete. Nadakip din doon ang mga sospek na kinilalang sina alias Candy, twenty-seven years old, alias Yan, alias Ashley, eighteen, at dalawa pang menor de edad na edad labinlima at labing-anim, habang si alias Chloe, nineteen years old, ay nakatakas naman umano. Lumabas sa investigasyon ng kapulisan na ini-offer ng mga sospek ang biktima sa customers online.